Hello, magandang magandang gabi sa inyong lahat, mga ka-Virtudes. At manalangin tayo sa darating na January 13 dahil magulo ang Pinas, magulo yung mga nangyayari sa Pilipinas. So magkakaroon ng mga rally-rally, ganyan. Meron tayong mga dapat ipanalangin kasi ang katotohanan sa mangyayari is meron pang another na mangyayari pa dahil dun sa issue tungkol dun sa ating Pangulo at kay VP, yan, kay Pangulong Bongbong Marcos at Junior, tsaka kay VP Sara Duterte. Ngayon, gusto ko i-share sa inyo na para hindi kayo maguluhanan dyan sa mga sinasabi ko o kaya dyan sa napapanood nyo, sa mga napapanood nyo, hindi lang sa akin, kundi sa iba't ibang vlogger. Meron kasi kaguluhan talaga, no? Sobra, gaya niyan. Dagdag ko na lang itong mga sasabihin ko sa inyo na meron talagang maaaring sapilitang mangyari ang mga hindi dapat mangyari. So, nakakatakot at saka ang gulo-gulo. So, kailangan natin ng matibay na panalangin sa Poong Maykapal. Manalangin tayo na magkaayos ang ating bansa, magkaayos ang ating mga nakaupo sa gobyerno, sa pamamalakad sa ating bansa. At siyempre, ang isipan ng mga mamamayan dapat ay hindi sila maguluhanan kasi ganito po yung mangyayari. Actually, kapag ka ang presidente natin ay natanggal or na-impeach, na papalit si VP, tapos yung susunod naman ay papalit din kay VP. So, pag nawala naman si VP, si sino naman yung alam nyo na maaring pumalit kapag nawala si VP? So parang ganun yung nangyayari pag naalis si President Bongbong Marcos, si VP Sara ang papalit. Pero kapag ka si VP Sara naman ang naupo bilang presidente at yung pwesto niya na bilang VP may papalit. So, yun ang totoong mangyayari yan. So, kung sakali naman na mawala naman din si VP sa kanyang pagiging presidente, yun naman pumalit sa kanya sa pagiging VP. So, di ko alam kung sino yun at ako alam nyo rin na hindi man ako perfecto para ibigay ko lahat din sa inyo yung aking mga nalalaman. Pag-isipan nyo yung mabuti. Lahat ng iboboto nyo, iboboto natin ay yung marunong at may malasakit sa ating bansa, no? Sa ating sa gobyerno, yung mga nagtatrabaho, yan, piliin natin yung ilalagay natin dyan. Actually, gaya ng sinabi ko, prayer rally ang mangingibabaw dyan dahil ayaw natin mag-away yung ating presidente at saka VP Presidente. Subalit meron mga pilat at o tinatawag natin mga awayan, no, na hindi naman talaga sila dapat tunay na magkalaban. Kasi ang magkalaban dyan o ang nagpapasama sa kanila ay yung mga nasa paligid-ligid lang nila o nasa gilid, no? Dahil nandiyan yung mga diktador, pala desisyon, nagmamarunong, at saka yung mga nagnanais ng or personal interest doon sa kanilang mga nais sa buhay. Kaya nakakaawa talaga yung kalagayan ng Pilipinas kung ang ating Pangulo at Vice Presidente ay nagkakaroon ng awayan. Nawa dalangin natin na masaayos na yung kanilang mga problema at syempre pati yung mga naka-line up sa kanila, yun yung may mga tunay na mga problema, yung naka-line up sa kanila na nga hanggang dulo, ganyan. Nadadamay yung hanggang dulo. Dahil dyan, maraming tao ang nahihirapan, nagkakaroon ng mga palaisipan, gunam-gunam, problema, stress sa lahat, nagkakaroon ng mga galit, nagkakaroon ng mga bantaan at patayan, maaaring mauwi yan sa patayan, mauwi din sa mga madudugong labanan dahil ang pinag-aagawan nila ay kapangyarihan, no? Kaya nawa manalangin tayo palagi sa ating mga nais mangyari sa ating Pangulo at sa ating Vice President at yung mga susunod na naka-line up sa kanila na maging maayos yung pagpapatakbo o pamamalakad sa ating bansa dahil ang dami na naapektuhan sa kaguluhan na yan. Mapag-usapan nila kung ano yung dapat nilang gawin at ituon ang kanilang isipan sa kanilang mga trabaho or proyekto ng bansa or problema ng ating bansa. Kaya ako dalangin ko lang din sa ating mga mamamayang Pilipino na huwag nang dumagdag sa kaguluhan, kundi manalangin tayo palagi na maayos yung kanilang kaisipan sa matiwasay na pagtanggap ng kanilang mga pagkakamali at dapat di na maulit at makapagpatawad sila sa isa't isa. Dahil nakakalungkot dahil ano't ano man ang mga patutunguhan ng kapalaran ng lahat, eh parang magulo talaga sa patungo sa kaguluhan, kaguluhan ng isipan at kaguluhan ng mga iba't ibang panig ng ating bansa at ang ating sariling bansa. At nais ko sanang humingi sa inyo ng panalangin talaga, na nais kong humingi sa inyo ng panalangin na Panalangin natin ang ating Pangulo, ang ating Vice President at yung mga naka-line up sa kanya. Kasi kung pareha silang mawawala, alam nyo na ang pagsisisi ay nasa huli. Dahil ang naka-line up sa kanila, iyon ang mas makikinabang sa pwesto. Yun ang mailalagay sa pwesto. Kaya ito gusto ko lang sabihin sa inyo na ganun yung sistema ng politics nila, interest sa pwesto or kapangyarihan. At manalangin talaga tayo doon sa mga tao na negatibo mga pag-iisip. Panalangin natin sila dahil hindi nila talaga maunawaan, maintindihan yung mga bagay-bagay na pansarili lang nila yung iniisip nila. So, nananawagan ako sa ating mga Pilipino sa na matinding panalangin dahil hindi maganda talaga yung dulot ng kaguluhan pasok nitong 2025 dahil ang pagpasok ng 2025 ay nakasalalay sa pag-ayos, kaya kaguluhan muna ang mauuna bago maayos at saka pagpapalit o pagbabalat kayo ng tao, ayan, attitude, nawa matapos yung mangyayari na pagharap-harap o pagkita-kita sa January 13 dahil iyon po ay numero ng mga Hudas, no? Numero na bad sign, no? Ibig sabihin, meron diyang mga tao na maghuhudas. Basta ganun yung mga nangyayari, no? And then, 2025, makakamit nila yung kanilang kapangyarihan o kauupuan na finally, sa botohan, dapat iboto natin yung talagang naaayon at marunong at may malasakit sa ating bansa, lugar, sa bawat purok ng ating bansa, no? Yung mga iboboto natin dapat maging aware. Huwag kayong masilaw sa konting barya dahil ang konting barya madaling maubos. Ang nakasalalay kasi dito, yung mga susunod na henerasyon. Kawawa yung mga susunod na henerasyon kung ibebenta natin ang kanilang future, no? Kaya Nawa natin ay masusing at malakas ang panalangin, dasal na malampasan natin yung mga problema ng gobyerno, ng ating bansa, at mawala yung mga kaguluhan, no? Dalangin natin yan sa ating Panginoon sapagkat sa Panginoon ay walang imposible. Lahat ay posible basta't naniniwala ka at nagtitiwala ka sa ating Panginoon Diyos. Hindi tayo pababayaan, no? First God, second guide, then idea. So, matinding panalangin ang dapat natin gawin sa mga taong nakaupo sa ating gobyerno, no? Kasi hindi dapat talaga mag-away-away. Nakakasakit ng ulo, na-stress din yung mga ibang tao kapag nakikita nila, lalo na yung mga gumagawa ng mga negatibo o tinatawag natin ng mga masasama, no? Kaya doon tayo sa mabubuting ihahalal natin sa ating gobyerno, sa ating gustong iboto. Huwag tayong magpapasilaw sa konting barya sapagkat yan ay madaling maubos at maglaho. Ngunit ang pagkakamali ay sa pagboto ay nakasalalay yung future ng ating mga inyong mga anak, kamag-anak, or mga bata. Kasi yan yung future sa inyo, sa atin nakasalalay. Kaya dapat ay maipwesto yung mga magagaling, matatalino, may malasakit sa ating bansa. Dahil dyan, nagkagulo-gulo, nagkaroon sila ng hindi magagandang mga pansariling interes, sa pera, yan yung corrupt, ayan, yan yung mga hindi matigil, yung pagiging corrupt, tsaka yung issue ng yung kinakaso kay Pangulong Duterte, yung judicial killing, yan. Ano natin, panalangin natin sila. Wala ako talagang ibang makitang kasagutan sa mga nangyayari dahil ang gulo-gulo, gulo, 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 gulo talaga. Kaya pasensya na rin po sa mga tao na hindi naiintindihan yung ibang video ko or yung sinasabi ko sapagkat po ang mga sinasabi ko ay may mga limitasyon. Hindi po lahat pwedeng sabihin at banggitin ang mga pangalan ng hindi nararapat dahil yan po ay tinatawag natin may puzzle poem at saka kayo na po ang bahalang mag-isip, umusga at magbuo-buo ng mga karakter na nakikita niyo o aura dyan sa tarot card na ibinigay ko, pinapakita ko sa inyo. Kaya yung iba na hindi nakakaintindi, intindihin nyo na lang din. At saka yung iba na naguguluhan, ayusin nyo. Ganun lang po ang solusyon. Ano? At kung nagmamadali, i-fast forward nyo. <laughs> Ganyan lang. Basta tayo, mga kabertudes, happy lang, good vibes lang, para akit swerte, always panalo, always tagumpay. At saka lagi tayong manalangin kay God at malayo tayo sa mga taong negatibo sapagkat walang maitutulong na maganda yung mga negatibong tao dahil sisirain lang ang ating mga magagandang plano sa buhay, pamumuhay, hanap buhay, at kinabukasan. Kaya mag-focus lang po tayo palagi sa ating lifestyle na makagaganda sa inyong kalusugan, hindi makaka-stress. Yan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga taga-subaybay dyan sa aking channel. At ako po ay bihira lang talaga mag-upload. Dahil hinihintay ko rin yung resulta ng ating mga binabasa o mangyayari, no? Ayon yan sa ating mga tarot card. Ngayon, hindi ako nagtarot. Gusto ko magbigay sa inyo ng mensahe dahil talagang matinding panalangin ang ating ibigay, no? Sa nagkakaisa sa ating mundo, sa ating mamamayang Pilipino, sa ating bansa, na matinding talagang panalangin. Prayer for peace. Yan. Ang prayer for peace is pangkalahatan yan. Ano? Nasa pangkalahatan tayo. So, sanib puwersa ang ating mga malakas na panalangin na masayos ang ating bansa at yung mga nakaupo sa ating gobyerno, no? At kawawa naman yung ating mga susunod na henerasyon at yung mga tao na nag-i-interest ng pansarili lamang, no? Sa mga boto po ninyo natin nakasalalay ang mga tao na ating ilalagay sa pwesto upang maging maganda ang pamamalakad sa ating bansa. Hindi po sa kung sino lang o kung ano lang yung ino-offer sa inyo or tinatawag natin na vote buying, eh, nasa sa inyo po iyan. Pero ang mga bagay na ganyan, eh parang pinagkakalulo natin ang future ng mga kabataan at o mga susunod na henerasyon. Dapat ay maging mautak tayo, matalino sa pagboto dahil itong darating na botohan is finally kapag ka hindi na sa ayos yan, mas matinding gulo ang mangyayari. Mas grabe. Sasabay ang gulo ng mga tao, attitude at maging gulo ng kalikasan. Yan. At dahil ang kalikasan din po ay magulo, may mga paparating na gulo, eh, sa iba't ibang panig ng mundo, hindi lang doon, siyempre tayo meron din yan, kaya dapat natin na iwasan. Iwasan natin na tayo ay mapahamak. Ayan. Kaya sa mga matatalino dyan na may pang-unawa, yan, at tiwala sa sarili, ay gawin nyo, iboto nyo, iboto natin yung mga karapat-dapat para wala tayong pagsisihan. Dahil ako sa totoo lang, dati hindi nga ako bumoboto eh. Pero kailangan talaga natin yan, bumoto upang mayroong mag-alaga or mga siwa sa ating bayan, sa ating pamahalaan, no? Sa ating bansa. So, para sa akin, wala na ako ibang masasabi talaga dahil gaya ng sinabi ko, ang 2025 ay magulo, gulo, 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 gulo. Dahil ang year of 2025, ang wood snake ay maraming mga magpapalit ng anyo or ng balat, no? At patalinuhan. Ayan, ng mga nagmamagaling, kala mo kung sinong magagaling, ganyan. Nagdudunong-dunungan, kala mo mga marurunong talaga. So ayan, mabaligtad ang mundo, kaya baligtad ang utak ng karamihang tao na wala sa pag-aayos o pag-iisip, tamang pag-iisip. Dahil yung iba nagmamadali, yung iba ayaw nahihirapan. Kaya Nawa naman ay masaayos na lahat yung pamamalakad sa ating gobyerno. Sobrang nakakaiyak, nakaka-touch talaga yung mangyayari. Dahil kapag nangyari yung hindi dapat mangyari, yan na yung mangyayari <laughs> doon sa susunod na mga henerasyon. Kawawa yung mga susunod na henerasyon. Dahil dyan, sa atin, sa inyo, nakasalalay ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Kaya maging matalino tayo. Dahil ang 2025 ay merong mga maraming pagsubok sa bawat tao at bawat lugar sa ating disaster at yung tinatawag natin sa kalikasan, no? Natural na yan, kaya yan ay mangyayari at mangyayari talaga, no? Kaya dapat lang talaga ay maging maingat sa una pa lang dahil kung nakikita nyo na yung sign, iwasan na natin kasi kaya nga meron tayong sign para nakikita na natin yung paparating, no? At yung pwedeng mangyari at mangyayari. Ayan. Kaya po, muli, ngayon, Wood of Snake is marami, marami ako kasi nakikita, lalo na ang gutom, hirap sa pera, kasi yan yung gapangan. Hindi naman lahat ay merong kamalasan na sinasabi o mababago yung buhay. Yung dating mayaman, ngayon maghihirap. Yung dating mahirap, ngayon maghihirap. Basta't magsumikap lang at marunong dumiskarte at marunong maghawak ng pera. So, yung mga tao dyan na simula noon until now, na sinasabi nila na minamalas sila, hanapin nyo yung solusyon kung ano yung nakakapagpabigat sa buhay nyo, kung ano yung mga bagay-bagay na nakakamalas sa inyo, at saka yung mga nagpapagulo sa inyo. Yan lang yan man kasi yung mga nangyayari sa atin eh, no? Kaya kung ikaw ay naguguluhanan, hirap na hirap na sa buhay mo, huwag kang mawala ng pag-asa. Tanggalin mo lang yung sapi mo. Kasi baka marami ka ng sapi, marami ka ng iniisip, marami ka ng ano, hindi mo na control yung sarili mo, iba na nagko-control sa'yo. So, Yun lang, ang payo ko talaga, pagaling ka. <laughs> Para mas magpalakas ka, pagaling ka, mas lalo kang lalakas at magkaroon ng good health and power sa iyong fighting spirit, no? Siyempre, first God, second guiding idea. Ako po'y gabay lamang, Madam Virtud Virtudes, ang inyong lingkod. At maraming maraming salamat sa ating mga client at saka sa ating mga kabertudes. Maraming maraming salamat po dyan sa mga loyalty ko, sa mga subscriber ko. Maraming maraming salamat at patuloy pong tumataas yung ating subscriber. Maraming maraming salamat. Pero natenga po yan ng ilang taon kasi hindi naman ako talaga pala uploadin kasi lagi akong busy sa personal. Kaya, yun lang, para sa atin lahat, manalangin tayo para sa ika-aayos ng ating mga namumuno sa ating bansa, no? Mga namumuno sa bawat purok o lugar niyan. Panalangin nating mabuti at mas mapabuti pa ang ating Pangulo at ang ating Vice President. Ayan. Naway magkaayos na sila, naway maging maayos dahil hindi naman talaga totally sila ang tunay na magkalaban. Maaaring may mga tao na hindi talaga sinusulsulan lang sila, pinag-aaway lang sila dahil sa kanilang mga sariling interes o hangarin. Actually kasi nakakalungkot pag nawala si Bongbong Marcos, if ever, wag naman mangyari, si Sara ang papalit. Ano, si VP Sara. Ngayon, pag bumalik naman ngayon si VP Sara, at kung may interest naman yung susunod, eh, tatalsik din si Sara. If ever naman na mapatalsik siya, ang makikinabang yung susunod na mga line-up sa baba. So, yun po yung totoong mangyayari. Yan. Kaya, ingat-ingat po sa pagboto at maging matalino at huwag masilaw sa konting barya o ano man yung inyong kapalit ng boto nyo. Maraming maraming salamat po and God bless you po. More power, more blessings sa inyo. Isipin natin yung kinabukasan ng ating mga anak, ang inyong mga anak, yung mga kabataan, yung future ng mga kabataan. Dahil sobra, sobra. Kapag hindi naayos siyang mga namumuno sa atin, Gulo. Magulong, magulong, magulo. Kasi sasabay pa yung gulo ng mga disaster or ng kalikasan, problema ng kalikasan. Okay, maraming maraming salamat po and thank you very much po, no? Happy lang, good vibes lang para akit swerte always panalo. Kahit po masama yung pakiramdam ko at nakakapagbuo pa rin ako ng video para meron kayong mapanood sa akin. Katulad ng yung kay Madam VP Sara Inday at kay President Bongbong Marcos. Yan, nagawa natin. Medyo masama nga lang din ang pakiramdam ko nung ako'y nag-vlog ng kay President Bongbong Marcos. No? Kaya medyo hirap din, tsaka masama yung pakiramdam ko. Pero pinilit ko para lang meron akong maibigay agad, maihatid sa inyo yung mensahe. Maraming maraming salamat and thank you. God bless you. More power, more blessing po sa inyo. Have a bless you. Thank you, thank you. God bless you. Thank you po. Maraming maraming salamat. Thank you for watching.